Dito tayo ngayon sa Santa Rosa, Lake, no, sa warehouse. Yan, canvas tayo ng aircon. Kasi may mga customer tayo ngayon na naghanap ng aircon, split type saka window. Kaya papakita natin yung mga presyo. Yan, okay. Mga ref, mayroon dito. Grabing init <laughs> sa warehouse na to. Yan. Tignan rin natin guys. Guys, ito 1/2 horsepower window, manual, no? 799 na almost 8,000. Pakamura. Yan. Ito yung bago guys, Mabi. Gawa na to ng GE, no? Ang 1.5 niya, ang 1 HP ay 29,9995, no, ang price. Pero ngayon, 20 na lang. Yan po. Sa 1 horsepower po yan, inverter, Mabi. No, sa GE daw to na brand yan. Canvas lang tayo, ito 1.5. Ang original price niya ay 32, ay naging 23 na lang. The next, split type pa rin. Ang 2 HP, 42, and then makukuha ng 32,000. Yan guys. No? Ano po yan? 2 HP, no? And then ito yung 2.5 split type, no? Nakalagay ay 52,000, makukuha ng 39 lang. Yan. And then dito, yan, ito naman Fabriano guys, sister ng GE daw to. Sabi po nila, yan. Split type pa rin, inverter. 1 HP ay 28, medyo mura-mura to. Ang price niya now, 18,000. Dahil nag-promo. Itong next, ang 2 HP. Ang 2 HP, 40,000. Hindi makukuha lang ng 30. Hindi pa po ito kasama sa installation. Then ang next ay 2.5. Ayan. 46 ay makukuha lang ng 35. At ito po yung 1.5. Yan, naka-sample siya. Fabriano. 1.5 ay 31. Makukuha lang ng 20,795 guys. Yan. Yan po ang outdoor niya. Ayan, ang dami ngayon namimili. Yan o. Dami aircon dito guys sa warehouse. Yan. Yan, dami ngayon naghanap kasi sa sobrang init. Yan. Ito po yung mga ano niya, indoor. Yan, naka-stock guys. Yan, galing, ganda. Thank you Lord. Yan po. Maraming salamat sa panonood niyo po sa ating vlog. Yan.
Ayan guys, no, window, may window tayo, may split type. No? Company daw to ng GE for White Westinghouse. Kaya dito na lang. Maraming salamat. Thanks for watching. Okay guys.